Marami ang nagsasabi na masama daw ang credit card dahil ilulubog ka lang nito sa utang. Pero ang totoo, hindi naman talaga credit card ang may kasalanan, kundi ang maling paggamit nito. Ang credit card ay isang tool at tulad ng kutsilyo, depende sa kamay na gumagamit nito kung ito ba ay makakatulong o makakasama. At sa panahon ngayon na halos lahat ng bagay ay tumataas ang presyo, kailangan natin ng dagdag na pagkakakitaan. At kung may credit card ka, lalo na kung mataas ang credit limit mo, may potential kang makapagsimula ng negosyo kahit wala kang physical cash. Ang mahalaga dito, alam mo kung paano mo ito gagamitin ng tama at may malinaw kang plano sa pagbabayad. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga practical, doable, at real-life na paraan kung paano mo magagamit ang credit card mo para kumita. Hindi ito isang get-rich-quick scheme at hindi rin ito risk-free. Pero kung seryoso ka na maghanap ng diskarte, baka ito na ang simula ng bagong level ng buhay mo. Kaya kung ready ka na, tara simulan na natin ang mga idea na pwedeng makatulong sa'yo. Una, mini grocery store. Marami ang nagsasabi na hindi na kumikita ang mga mini grocery o sari-sari store. Pero ang totoo, nasa diskarte lang talaga yan. Kung meron ka ng existing na tindahan o plano mong magpatayo nito, pwede maging game changer ang credit card mo. Isipin mo, imbis na maglabas ka kagad ng cash para sa mga paninda o inventory, pwede mong gamitin ang credit card mo para bumili ng mga inventory. At dahil na rin mabilis ang galawan o pagbenta ng mga produkto tulad ng kape, noodles, soft drinks at mga e-load, mabilis mo ring maibabalik ang puhunan mo. Kapag naibenta mo na ang mga paninda mo, bayaran mo kagad ang credit card mo bago pa dumating ang due date nito para iwas interest. Mas okay pa kung may promo ang credit card company na kinuhanan mo tulad ng cashback na pwede mo pang mapakinabangan. Ang importante lang, huwag mong gamitin ang credit card mo para sa mga bagay na hindi kikita para sa'yo. Dapat ang bawat swipe ng credit card mo ay para kumita ka. Dito, diskarte at bilis ng turnover ang magdadala sa'yo sa tagumpay. Ang pangalawa, pasabay o personal shopper service. Kung madalas kang pumunta sa mga membership stores tulad ng S&R o Landers, pwedeng ito ang maging perfect timing para pagkakitaan mo ito. Maraming tao ang gustong bumili sa mga ganitong lugar pero wala silang access. Dito ka ngayon papasok. Gamit ang credit card mo, pwede kang bumili ng mga items na on sale at i-post ito online para sa mga gusto magpasabay. Pwede ka rin mag-charge ng convenience fee depende sa bigat ng items o sa dami ng pinabibili. Ang kagandahan pa nito, minsan may promo ang mga credit card tulad ng mga cashback o points, kaya habang kumikita ka sa service mo, kumikita ka rin sa reward system ng credit card mo. Hindi mo naman kailangan ng malaking puhunan sa simula. Ang kailangan mo lang ay maayos na sistema at tiwala mula sa mga clients mo. At syempre, huwag mo rin kalimutang i-manage ang cash flow mo. Make sure na babayaran ka kagad para mabayaran mo rin kagad ang credit card mo on time. Dito sipag, tiwala at magandang service ang puhunan mo.
Ang pangatlo, pag-angkat ng produkto mula sa ibang bansa o importation. Kung medyo adventurous ka at mahilig ka sa online research, bakit hindi mo subukan ang small-scale importation? Maraming murang supplier sa mga sites tulad ng Alibaba o Taobao. At pwede ka mag-order ng mga produkto tulad ng mga phone accessories, kitchen tools, at mga reusable items na patok sa maraming Pinoy. Gamit ang credit card mo, pwede kang magbayad sa mga supplier at maghanap ng mga forwarder na magdi-deliver sa iyo sa Pilipinas. Ang kagandahan nito, malaki ang patong ng mga imported items kapag binenta mo ito locally. Pero syempre, dapat mong pag-aralan ang market mo para naman malaman mo kung ano ang mabenta at pasok sa target market mo. At dapat kaya mo ring i-handle ang mga unexpected na gastos tulad ng mga customs o delay sa shipping. Pero kung magagawa mo ito ng tama, pwedeng ito ang maging tuloy-tuloy na source ng income mo na nagsimula lang sa credit card mo. Ang pang-apat, mag-invest sa tools para sa trabaho o freelancing gamit ang card. Kung may trabaho ka gaya ng pagiging graphic designer, photographer o video editor, alam mong malaking bagay ang quality ng gamit mo. Pero syempre, may kamahalan din ang mga ito. Kaya naman, pwede mong gamitin ang credit card mo para makabili ka ng mataas na specs ng computer, mas magandang camera o lighting setup. Ang logic dito ay simple lang. Kung makakatulong ang bagong gamit para makakuha ka ng malaking client o makapagpataas ang presyo ng serbisyo mo, worth it ang investment na ito. Halimbawa, kung dati ay 1,000 pesos lang ang singil mo kada project dahil na rin sa mababang specs ng PC mo, pero dahil ngayon may bago ka ng setup, kaya mo nang gumawa ng mas mabilis at mas mataas na quality ng trabaho at pwede mo na ring taasan ang presyo mo. Sa ganitong paraan, ang binabayad mo sa credit card mo ay mababawi mo rin kagad. Basta siguraduhin mo lang na hindi luho ang binibili mo, kundi talaga mga tools para makapag-level up sa career mo. Ang panglima, property rental o gamitin ng credit card para makapagpatayo ng paupahan. Ito na siguro ang pinaka-risky pero pinaka-rewarding sa listahan natin. May kilala ako na ginamit ang credit card para makapag-cash advance at pinatayo niya ang maliit na apartment o boarding house sa lote nila. Oo, may interest yan, pero kung ikukumpara mo sa bank loan, mas mabilis ang process nito at minsan mas mababa pa ang interest kung kaya mong bayaran kaagad. Ang mahalaga dito ay siguraduhin mo na may kukuha ng paupahan bago pa matapos ang grace period sa card mo. At dapat may plan B ka kung sakaling madelay ang pag-upa ng mga tao. Ang kita mo buwan-buwan sa renta ay pwede mong maging pambayad sa credit card mo. Basta may maayos kang cash flow at consistent na tenants, after a year or two, fully paid na ang unit mo at passive income na ang papasok sa'yo. Pero tandaan mo, kung hindi ka sanay sa risk, baka kailangan mo munang pag-isipan itong mabuti.
Ang pang-anim, puhunang produkto para sa online selling. Isa sa mga pinakamabilis na paraan ngayon para makapagsimula ng isang negosyo ay sa pamamagitan ng online selling. Kung may eye ka sa mga trending products, pwede mong gamitin ang credit card mo para bumili ng initial stocks. Halimbawa, kung napansin mo na patok ang portable blenders o Korean skincare set, pwede kang bumili ng ilang piraso gamit ang credit card mo at ibenta ito sa Shopee, Lazada, TikTok Shop o kahit sa Facebook Marketplace. Ang maganda pa dito, wala kang kailangan na physical store kaya mababa ang overhead cost mo. Ang kailangan mo lang ay sipag sa pagpo-post, pag-reply sa mga inquiries, at magandang customer service. At dahil na rin sa kadalasan ay mabilis ang bentahan online, kung mapaplano mo ito na mabuti, kayang-kaya mong bayaran ang credit card mo bago pa ito magka-interest. At para pa mas malaki ang kita mo, maghanap ka ng mga supplier na pwedeng mag-wholesale pero magbibigay sa iyo ng discount. Tandaan na ang sikreto sa tagumpay ng online selling ay ang consistency sa pagpo-post at tamang pagpili ng mga produkto. Ang pangpito, credit card churning o gamitin ng rewards, miles at cashback. Kung medyo advanced ka pagdating sa financial management, baka magustuhan mo ang strategy na ito. Ang credit card churning ay ang paggamit ng multiple cards para sa mga promos, points o cashbacks. Halimbawa, kung may promo ang isang bank kapag gumastos ka ng 10,000 pesos sa unang buwan nito, may cashback ka na 1,000 pesos. At kung may plano ka naman na gumastos para sa negosyo mo, gamitin mo ang card na ito para may instant discount ka. May iba namang mga cards na may mga shopping credits depende sa points na makukuha mo. Pero tandaan na kailangan mo ng maayos na tracking system para sa mga due dates at gastos para hindi ka malubog sa utang. Hindi ito para sa lahat, pero kung disiplinado ka at mahilig ka mag-research sa mga promo, pwede ka magkaroon ng extra value sa kada swipe mo. Para itong negosyo na rin na ang puhunan mo ay kaalaman sa tamang paggamit ng credit cards. Sa huli, hindi masama ang paggamit ng credit card. Ang masama ay kung ginagamit mo ito sa maling paraan. Pero kung gagamitin mo ito bilang tool para makapagsimula ng negosyo, makahanap ng extra income, o makapag-invest sa sarili mong career, then you're being smart and strategic. Sa bawat idea na nabanggit ko, ang susi ay disiplina, tamang timing, at malalim na pag-unawa sa galaw ng pera. Tandaan mo na ang credit card ay hindi isang magic card. Pero sa tamang kamay at paggamit, pwede itong isang maging bridge mula sa simpleng idea hanggang sa isang matagumpay na negosyo. Kaya kung seryoso ka na i-level up ang buhay mo, gamitin mo ang credit card mo hindi para mangutang, kundi para umangat ang buhay mo. Ikaw ba, may credit card ka ba? Saan mo ginagamit ito? Type mo naman sa comment section below. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.